Ito, mga idol ha, malalaman lang natin ang mga bagay na to pag tayo naging isang magulang na din. Lalo na bilang isang ina, mga idol. Kasi mga idol, yung mga nanay, napakaraming pagkakataon na umiiyak yan pero hindi nila sinasabi. May mga oras na humahagulgol ang mga nanay natin nang hindi natin nalalaman. At maraming beses talaga silang umiiyak na ayaw niya talagang ipaalam sa atin. Ito pa, mga idol, ang masakit bilang isang ina, yung pakiramdam nila na nababastos natin sila. Pag sinasagot-sagot natin sila, kapag nagdadabog tayo, at kapag nagtataas tayo ng boses sa kanila. Iniiyak nila yan kasi pakiramdam nila, wala silang kwentang ina kaya ginagano natin sila. Yan ang mga oras na iniiyak nila pero hindi nila sinasabi sa atin. Masakit din bilang isang ina, mga idol, kapag may hinihingi yung kanilang mga anak ngunit hindi nila maibigay. Alam nyo ba yung pakiramdam, mga idol, na gustong gusto nilang ibigay ngunit hindi nila kaya? Alam nyo ba, mga idol, umiiyak yung mga nanay natin kapag nakikita nilang nag-aaway-away tayong magkakapatid. Yung tipong ang tatanda na natin pero hindi pa rin tayo nagkakasundo-sundo. Alam niyo yung pakiramdam na gusto niyang mamagitan, yung gusto niyang sabihin sa atin kung sino sa atin ang mali, pero hindi niya magawa kasi ayaw niyang magmukhang merong pinapaboran. Nahihirapan siya, mga idol, kapag nag-aaway-away tayong magkakapatid. Ang pinakamasakit pa yung nalalaman na nating umiiyak siya pero wala tayong pake. Thank you for watching, mga idol. God bless everyone.